Ang cute nyo. Ang cute nyo tignan. Sana all. Ang cute. So cute, oh. Tatlo po silang barkada, hurang-huwarang kabataan. Tatlong anghel na duma- uh, dumating po sa akin ngayong araw. Ang cute nyo. Ang cute nyo tignan. Sana all. Ang cute. So cute, oh. Tatlo po silang barkada, hurang-huwarang kabataan. Tatlong anghel na duma- uh, dumating po sa akin ngayong araw. Ang cute nyo. Ang cute nyo tignan. Sana all. Ang cute. So cute, oh. Tatlo po silang barkada, hurang-huwarang kabataan. Tatlong anghel na duma- uh, dumating po sa Ang cute nyo. Ang cute nyo tignan. Sana all. Ang cute. So cute, oh. Tatlo po silang barkada, hurang-huwarang kabataan. Tatlong anghel na duma- uh, dumating po sa akin. Ang cute nyo. Ang cute nyo tignan. Sana all. Ang cute. So cute, oh. Tatlo po silang barkada, hurang-huwarang kabataan. Tatlong anghel na duma- uh, dumating po sa akin ngayong araw. Ayan. Ang cute nyo. Ang cute nyo tignan. Sana all. Ang cute. So cute, oh. Tatlo po silang barkada, hurang-huwarang kabataan. Tatlong anghel na duma- uh, dumating po sa akin ngayong araw.